Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay August 20, 2023. Ngayon po ay ika-20 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaías chapter 65 verses 1 and verses 6 to 7. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, ayon sa katarungan at laging matuwid ang inyong gagawin. Ang pagliligtas ko'y di na magluluwat, ito ay darating. Ito'y mahahayag sa inyong paningin. Ito naman ang sabi ng Panginoon. Sa mga dating dayuhan na ngayo'y kabilang sa kanyang bayan, buong pusong naglilingkod sa kanya, nangingilin sa araw ng pamamahinga, at matapat na nag-iingat sa kanyang tipan. Dadalhin ko kayo sa Sion, sa aking banal na bundok. Ipadarama ko sa inyo ang kagalakan sa aking templo. Tatanggapin ko ang inyong mga handog, at ang templo ko'y tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At nawa sa linggong ito ay huwag natin makalimutan na magpasalamat sa napakaraming biyaya na patuloy na ibinibigay ng Diyos. Mga biyaya na hiningi natin at maging yung mga biyaya na hindi pa natin hinihingi pero alam ng Diyos na kailangan natin kung kaya ito po ay binibigay. Pero sana po patuloy natin na makita ang katayuan natin, no, ang ating mga sarili na sa harapan ng Diyos, tayo po ay inaanyayahan niya na maglingkod sa Kanya. Hindi man natin po deserve po, no, na bigyan ng mga kaloob na ito, pero dahil nga sa napakabuti ng Panginoon, ito po ay Kanyang binibigay sa atin. Pero sana manatili po tayo doon sa kalooban na hindi tayo karapat-dapat. No? Kaya hindi tayo din dapat na magmataas o magmalaki na sa harapan ng Panginoon na para bang ang lahat ng ito ay talagang deserve natin o right and privileges natin na matanggap yung kung anumang biyaya na meron tayo. Kasi kung tutuusin po, no, sa ipinahayag ng Panginoon sa pamamagitan ni Propeta Isaías, ang panawagan niya ay ang manatili tayong namumuhay ayon sa katarungan at laging matuwid ang dapat nating gagawin. Minsan kasi kapag nakakalimutan natin, no, na Kumbaga, itong mga bagay na ibinigay sa atin ng Diyos, eh, dahil sa kabutihan niya, at kapag nakalimutan natin ito, na para bang ang lahat ay dahil sa sarili nating lakas, dahil sa sarili nating pagtatrabaho o pagsisikap, kaya nakakalimutan natin na sumunod sa kanya pong mga nais o sa kanya mga ipinapagawa sa atin. Tandaan natin, no, na lahat, no, sabi nga po dito, ang lahat ng bansa ay tinatawag niya, lahat ng tao ay inihiling niya o iniimbitahan niya na mamuhay ng mabuti, ng mamuhay ng ayon sa kanya pong mga aral. At mahirap po na gagamitin natin ang ating pong affiliation sa kanya na sasabihin natin Katoliko ako kaya dapat akong pagkalooban ng Diyos ng napakaraming biyaya at hindi ang iba. Tandaan po natin, no, na ang kaligtasan ay hindi ibinibigay dahil lamang sa affiliation. Ang kaligtasan at ay pinagkakaloob dahil sa kabutihan at pananampalataya ng isang tao. Pag sinabi naman pong pananampalataya ay tinatanggap niya ang Panginoon ng buong puso, kaluluwa, lakas, buong isip, Katoliko man o hindi. Kasi kung dito po, no, pag sinabing lahat ng bansa, eh hindi naman po lahat ng bansa ay Katoliko. Merong ibang mga relihiyon pa na atin pong naririnig at kahit nga po yung mga sekta lamang, no, na kinabibilangan ng iba, hindi po nakasalalay doon sa kung anuman relihiyon, no, ang atin pong kumbaga affiliation, dahil hindi automatic na tayo po ay nabinyagan, eh ligtas na tayo. Kailangan pa rin natin tingnan kung pagkatapos ba ng ating binyag, paano tayo lumaki, paano tayo namumuhay sa pang-araw-araw na buhay hanggang sa dumating ang oras na pagdating ng Panginoon na tayo po ay kanya nang kukunin. So, kasi mahirap po na sasabihin natin na tayo lang ang maliligtas, no? Pero iba naman yung isinasabuhay natin taliwas sa aral na ibinibigay ng nagligtas sa atin at gustong magligtas sa atin. Kaya nawa po sa kabila ng hindi natin pagiging karapat-dapat sa mga biyayang binibigay ng Diyos, ito nawa ay magdala sa atin sa mas ibayong kababaang loob at kabutihan na maghangad tayong makagawa ng mabuti sa ating kapwa. Dahil yon ang nais at hangad ng Diyos para sa kanyang bayan.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.